Itong tatalakayin natin ngayon ay ang mga negosyong pwede mong simulan sa 20,000 na puhunan. Madami sa atin ang gustong-gustong makapagsimula ng negosyo pero kakaunti lamang ang nakakapag-execute dahil ang akala ng karamihan ay kakailanganin mo ng malaking puhunan para makapagsimula. Pero ang katotohanan ay kahit sa maliit lamang na puhunan ay napakadami ng negosyong pwede mong simulan. Sa totoo lang, napakadaming malalaking matagumpay na negosyo ngayon ang nagsimula lamang sa maliit at ganoon naman kadalasan. Ang importante kasi sa negosyo ay dapat ma-manage mo ito ng maayos para lumago ito. Alam nyo naman siguro ang kwento ng SM kung saan sinimulan ito ni Henry Sy. sa pagtitinda ng sapatos. Yung Jollibee, sinimulan ni Tony Tan Caktiong sa pagtitinda ng ice cream. Tignan mo, napakaliit lang nung nag-umpisa sila kumpara ngayon na isa na sila sa pinakamayayamang tao sa Pilipinas. At kung na-inspire at na-motivate ka sa kanila, halika talakayin natin ang 5 negosyo na pwede mong umpisahan sa 20,000 na puhunan. Pero bago yan ay pakilike muna ang video na to at inaanyayahan kita na tapusin mo hanggang dulo dahil sigurado akong madami kang matututunan dito. Ang number 1 ay rice retailing business o yung bigasan. Alam naman nating lahat na ang bigas ang pangunahing pagkain ng bawat Pilipino, kaya ang demand nito ay palaging mataas. Sa pagsisimula ng bigasan ay pwede na yung 20,000 pesos mo. Sa halagang ito maaaring hindi pa kaya ang magrenta ng pwesto pero pwede itong simulan kahit nasa bahay nyo lang. Ipapaliwanag ko sa iyo kung ano ang step by step na dapat mong gawin sa pagsisimula ng bigasan. Ang una ay kailangan mo munang alamin ang iba't ibang klase ng bigas. Mayroong Dinorado, Super Angelica, Jasmine, Sinandomeng at marami pang iba. Sa halagang 17,000 siguro makakabili ka na ng 15 sacks of rice. Pero depende pa din yan sa presyo ng bigas kung ilang sako ang kayang bilhin. Nagbabago-bago din kasi ang presyo nito. At kung alam mo na ang iba't ibang klase ng bigas, ang susunod ay kailangan mong makahanap ng murang supplier. Pwedeng tiyempuhan mo yung mga nagde-deliver ng bigas sa palengke at kausapin mo sila at alamin mo kung paano ba makaka-avail ng bigas nila. Napaka-importante kasi dito ang mahanap mo yung pinakamurang supplier para makapagpresyo ka ng sapat na halaga kung saan ito ay abot kaya ng iyong customer. Kakailanganin mo ding bumili ng mga gamit kagaya ng timbangan at plastic bags. Yung natitirang 3,000 sa 20,000 pesos mo ay sapat na yan para yun ang ipambili mo ng mga ito. Dapat mayroon ka ding inventory sa bigasan mo para kapag naubos na ang isang klaseng bigas ay o-order ka na naman sa supplier. Dito mo din malalaman kung anong klaseng bigas ba ang mas tinatangkilik ng mga customer. At yun ang klase ng bigas na dapat mas madami kang supply. Madali lang umpisahan ang bigasan business dahil literal na buy and sell lang ito. Hindi mo na din problema dito kung may bibili ba ng bigas mo dahil lahat ng tao sa inyo ay kailangan yan. Sa umpisa, ang pagmarket mo dito ay ipaalam mo sa kapitbahay nyo na mayroon kang binibentang bigas sa murang halaga.
Pwede mo din itong i-post online at i-deliver. Madami din kasi ang bumibili ng persako nito. At kapag ito ay kumikita na, ang susunod mong goal ay mapalaki pa ito. Pwede ka nang umupa ng pwesto kung saan madaming tao. Kasabay nito ay kakailanganin mo na din ng business permit at pwede mo na din madagdagan pa ang produkto kagaya ng pagbibenta ng itlog, mantika at tuyo. Magandang negosyo ang bigasan kaya pwede mo din itong i-consider sa 20,000 pesos mo. Ang number 2 naman natin ay karinderya business. Kung magaling kang magluto ay pasok itong negosyo na to sa'yo. Sa 20,000 pesos ay pwede na po yan makapagsimula ng karinderya business. Ang kagandahan sa karinderya ay in demand ito lagi dahil madaming tao ang sobrang busy sa trabaho at wala nang time magluto. Pero oo, alam ko na sa ngayon ay talagang mahal ang mangupahan ng pwesto. Kaya naman ang pinakamaganda sa pagsisimula ay kahit sa bahay mo lang muna lulutuin ng mga pagkain. Pwede kang maglagay ng lamesa sa lugar nyo kung saan madaming tao ang dumadaan at ilagay mo ang mga pagkain na niluto mo. Pwede ka ring maghanap ng pwesto sa mataong lugar. Yun bang pwesto na nagkakahalaga lamang ng 5,000? Oo, mayroon pa din pong pwesto sa ngayon na nagkakahalaga ng 5,000. Hindi nga lang ito yung typical na pwesto ng karinderya na medyo maluwag at madaming pwedeng kumain. Ito yung maliit lang na pwesto na mapaglagyan mo ng lamesa para sa mga pagkain. Basta kapag uupa ka ng pwesto ay dapat siguradong sa madaming tao para madami ang pwedeng bumili sa'yo at kaya i-cover ng benta mo ang pambayad sa pwesto sa kada buwan at dapat ay may kita ka pa din. Sa mga ingredients naman na bibilhin mo pangluto ay malaki na ang 10,000 sa pag-uumpisa mo. Basta't may refrigerator kayo sa bahay nyo para ang mga matitirang pagkain ay mailagay mo sa ref. Para sa kinabukasan ay pwede kang makapagtinda ng ulam na pangat. Pangatlong init. Kidding aside, pero ganyan po talaga sa karinderya. Kailangan din dito magaling kang makisama sa mga customer at dapat masarap ang luto mo para talagang balik-balikan ka ng mga customer mo. Sa usaping business permit naman ay sa umpisa hindi naman ganun kahigpit talaga sa ganitong negosyo, lalo na't maliit ka pa lang. Madami kasing nag-comment sa huling video na patungkol sa permit ay mahal na daw kaagad. Alam niyo, huwag kayong pangunahan ng takot sa pagnenegosyo. Maniwala kayo kung sasabihin ko sa inyo na halos lahat ng negosyong maliliit na nag-uumpisa pa lang ay wala pa yung business permit. Oo, alam nating lahat na kailangan ng business permit pero kahit kumuha ka lang muna ng barangay permit kapag nag-uumpisa ka pa lang, lalo kung maliit pa lang naman ang negosyo mo. Alam mo kasi magiging mainit ka lang naman sa mata ng iba kapag lumakas at lumaki na ang business mo pero wala ka pa ding business permit, which is dapat talaga mayroon ka na nun. Kaya kapag lumakas na ang negosyo mong ito at kapag nakaipon ka na ay pwede ka nang humanap ng mas maganda at mas malaking pwesto kasabay na nito ang pagkakaroon mo ng business permit.
Basta sa ngayon ang importante talaga ay masimulan mo ang negosyong gusto mo. Ang number 3 natin ay t-shirt printing business. Ito ay isa sa mga madaling simulan na negosyo. Kahit simulan ito sa bahay lang ay pwede na. Hindi nawawala ang demand nito at patuloy ang pagtaas. Kaya kung ikaw ay mahilig sa fashion and design ay pasok ito sa'yo. Magbibigay ako ng mga tips para masimulan mo ng maayos ang negosyong ito kung ito ay balak mong pasukin. Unang-una ay dapat mong alamin kung sino ang iyong target market. Iba't iba kasi ang bawat design depende kung sino ang iyong customer. Kung ang customer mo ay mga estudyante, pwede yung mga popular memes ang design mo. Basta dapat relatable ang design mo depende sa kung sino ang target na customer. Pangalawa ay printing method. Pumili ka kung ano ang printing method na iyong gagamitin. At ang iba't ibang klase ng printing method ay heat transfer, screen printing, direct to garment, at sublimation. Pero dahil maliit pa lang ang puhunan, pwedeng yung heat transfer or screen lang muna ang gagamitin mo. Narito ang mga presyo at gamit na kailangan. Unang-una ay plain t-shirt, screen printing kit o heat transfer, ink at emulsion, tape, cutter, at software para sa iyong design. Ang magagastos mo sa mga ito ay depende sa kung ilang plain t-shirts ang gusto mong panimula. Pero sa 20,000 pesos ay medyo madami-dami na ang magagawa mo kasama ang iba pang kagamitan. Ang pagmarket naman ito ay madali na ngayon dahil nandyan ang social media. Pwede sa Facebook o sa TikTok. Pwede ka mag-live selling. Pwede rin namang gumamit ka ng mga platforms kagaya ng Shopee o Lazada. O kaya naman ay pwede rin na maghanap ka ng mga reseller na pwedeng magbenta ng mga produkto mo. Kasyang-kasya na ang 20,000 pesos mo sa ganitong klaseng negosyo. At kapag ikaw ay kumikita na, pwede ka nang bumili ng mas advanced na printing machine nang sa ganun ay mas mapabilis pa ang paglago ng negosyo mo. Ang number 4 natin ay fruit selling business. Ito isa pang negosyong maganda dahil madami ang mahilig sa prutas dahil ito ay healthy at masarap. Pwede kang magsimula ng negosyong ito sa 20,000 pesos na puhunan. Sa palengke ba ninyo ay may nakikita kang nagtitinda ng prutas na nakalagay lamang sa cart? Yun ang pinakamagandang example dito. Pwede kang magpagawa ng cart na ditulak lang. Sa halagang 5,000 ay maaari ka nang magkaroon ng cart at yun ang paglalagyan mo ng mga prutas mo. Ang kagandahan dito ay pwede ka kahit saan pumwesto sa lugar ninyo basta madaming tao. Isa pang kailangan mong gawin ay makahanap ng supplier ng prutas kung saan sa murang halaga mo ito mabibili. May kilala nga ako na sa Pasig Palengke lang siya bumibili ng madamihan na prutas at binibenta niya sa bahay nila. Patuloy pa din ang ginagawa niya at kumikita naman siya. Sa halagang 10,000 ay madami-dami na ang prutas na mabibili mo. Basta tandaan mo na nabubulok ang prutas kung hindi ito maibenta kaagad. Siguro mga 1 o 2 linggo. Dapat sa time frame na yan ay kaya mo maibenta ang lahat ng prutas na pinamili mo. Kung may cart ka naman na ditulak ay advantage ito sa'yo dahil madami kang mamamarket na tao.
Ang number 5 natin ay food cart business. Isa ito sa patok na negosyo sa Pilipinas. Madalas mo itong makikita sa eskwelahan, simbahan o kahit saang mataong lugar dito sa Pilipinas ay mayroong food cart. Mataas ang demand sa ganitong negosyo at ang dapat mong gawin dito ay syempre unang-una palagi ay kailangan alamin mo kung sino ang target market mo. Kung mga estudyante ang target market mo ay pwede kang magtayo ng food cart sa tapat ng eskwelahan. Sa ganitong negosyo ay napaka-importante ng lokasyon. Dapat talagang sa mataong lugar ka magtatayo nito. Pwedeng sa palengke, sa simbahan, sa terminal ng jeep o sa eskwelahan. Pangalawa ay kailangan mong alamin kung ano ba ang mga produkto na ibebenta mo. Siguro pwedeng fishball, kikiam, siomai, hotdogs o kwek-kwek. Ang kagandahan sa mga ito ay mura lamang pero palaging mayroong bumibili. Madami kasi ang mahilig dito lalo kung masarap ang sauce mo. Ang ikatlo ay dapat alamin mo kung ano ang mabenta sa lugar na yan. Malalaman mo ito sa mga kompetitor mo. Matyagan mo kung ano ang mga paninda na madalas binibili ng mga customer sa kanila at yun ang produkto na ibebenta mo. Ang kagandahan dito ay masisiguro mo na mabibenta talaga at kung maaari ay maiangat mo pa ang kalidad ng pagkain na yon para matapatan mo sila. Ang mga kakailanganin mo dito unang-una ay ang cart, kahit bumili ka muna ng second hand na cart. Siguro nasa 5 to 7,000 ay makakabili ka na nito. Siyempre kakailanganin mo ng food containers, stove, plastic cups, barbecue sticks at mga gamit pangluto. Siguro sa halagang 5,000 pesos mayroon ka na ng mga ito. At syempre kakailanganin mo din dito ng mga produkto na iyong ititinda. Fishballs, hotdogs, kikiam, siomai at iba pa. 2,000 pesos dito po pwede na. Ipasok na din natin dito na kakailanganin mo ng business permit at ito ang mga yon. DTI registration, barangay clearance, mayor's permit at BIR registration. Siguro nagkakahalaga ito lahat-lahat ng 5,000 hanggang 8,000 pesos. Depende pa ang presyo niyan sa inyong lugar. At kapag all set na ang lahat ay simulan mo na ang negosyo mo. Basta dapat ay itaas mo palagi ang kalidad ng binibenta mo para mas siguro mo na madami ang magiging customer. Yan ang 5 negosyo na pwede mong umpisahan sa 20,000 na puhunan. I-comment mo sa ibaba kung ano ba ang negosyong napupusuan mong umpisahan. I-comment mo na din kung mayroon ka pang ibang business idea. Sana ay maumpisahan mo ang naiisip mong negosyo. Malay mo sa paglipas ng ilang taon ay isa ka ng matagumpay na negosyante. At para sa mga susunod pang video patungkol sa negosyo o pag-unlad ng sarili ay pindutin mo lamang ang subscribe button para kapag nag-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna ang videong ito, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!